Gusto mo ba na siya ay maging sunod-sunuran na naman sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na ikaw na lang palagi ang sunod-sunuran sa kanya. Halos lahat ay ginagawa mo para sa kanya dahil sa sobrang mahal na mahal mo siya. Kaya minsan napapagod ka rin ba sa kasunod-sunuran sa partner mo? Ngayon, may ituturo na naman ako sa inyo na ritual. Ito'y isang gabay para mas lalong mapatibay at mapabuti ang relasyon at samahan ninyong dalawa ng partner mo. Basta gawin itong ritual sa mabuti at hilingin ng buong puso. At paniguradong siya na naman ang maging sunod-sunuran sa'yo. Basta tiwala lang, huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Ang gagawin mo lamang, kunin mo ang cellphone mo at hanapin ang larawan niya dyan sa cellphone mo. Pakatitigan mo ito ng maigi. Mag-focus at mag-concentrate ka at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw na naman ang mababaliw sa kasunod-sunuran sa akin ngayon. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pagkatapos mo nang mabulong ang spell, ay halikan mo lamang ng isang beses ang larawan niya dyan sa cellphone mo. At pwede ka rin gumamit ng actual photo niya kung meron kayo sa kanya. Basta gawin itong ritual isang beses sa isang araw sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong matatamaan siya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At kung nararamdaman mo na naging sunod-sunuran na siya sa'yo, ay pwede mo pa rin ipagpatuloy ang ritual. Paminsan-minsan, pwede mo itong gawin. Depende po sa inyo. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko. Basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.